Nailigtas ang isang lalaki sa Caloocan na umakyat at nakatulog pa sa taas ng isang billboard sa dulo ng LRT Monumento Station. May ulat si Noel Talacay.
Sa cellphone video na ito, makikitang naghahanda ang mga tauhan ng Special Rescue Force ng Caloocan City Fire Station pasado alas 7 kaninang umaga sa bahagi ng Monumento Circle. Ang misyon nila, sagipin ang isang lalaking nakahiga sa isang billboard frame sa dulo ng LRT Monumento Station. Gamit ang fire truck at hagdan, inakyat ng mga rescuer ang billboard. Umabot ng halos isang oras bago mahinahong naibaba ang lalaki mula sa billboard. Kinilala siyang si Arnold Bacal, 38 taong gulang at residente ng Navotas City, dinala sa ospital dahil nanghihina ito.
Si Mr. Bacal po ay conscious and coherent. Wala po siyang busy, wala po siyang medical condition. Wala, no serious injury po siya.
Kagabi pa si Bacal umakyat sa nasabing billboard, hinala ng BFP Caloocan, lasing si Bacal nung umakyat ng billboard at nakatulog na lang hanggang umagahin na. Isang concerned citizen ang nakapansin at agad isinumbong sa kanila. Nasa probinsya ang pamilya niya. Dahil sa insidente, pansamantalang itinigil ang trapiko sa isang bahagi ng Monumento Circle. Tumulong din ang ilang tauhan ng PNP at LRT. Noel Talacay para sa Bayan.